Mapagpalang araw mga kabirtod. Ah, grabe, sobrang ah, ganda ng ah, umaga ngayon. Dahil ah, nakita natin ang creation ng Panginoon. Ayan, ah, ayan mga kabirtod. Ah, sobrang ganda ng kalangitan. Ah, paggising mo sa umaga, makita mo na kung ano kaganda ang ah, mga creation ng ating Panginoon. At ma-appreciate mo, na, ma-appreciate mo na tayo ay nakagising kaninang umaga. Uh, ngayong araw mga kabirtod ay November fourteen. Uh, November fourteen. Uh, may i-share ako sa inyo mga kabirtod. Uh, noong October, uh, mayroong isang babae na military na isang sergeant uh, from Syria. Uh, nagchat siya sa akin na gusto niya raw magretiro sa pagka-military at pumunta, pu, pupunta siya dito sa Pilipinas upang makapagpatayo ng business. <laughs> uh, gusto niya magpatayo ng hospital at uh, gusto niya nga gusto niya gusto niya na ako ang kanyang partner sa uh, sa sa business niya. At sabi niya uh, dahil gusto niya magpatayo ng business at dito sa Pilipinas, Uh, ipadala niya ang pira dito, ang kanyang mga pira na naipon uh, doon sa Syria. Ipadala niya dahil daw uh, as a military or uh, kung sa ibang bansa ka, hindi ka makadala ng uh, pira ng malaki uh, mula sa ibang bansa papunta dito. Uh, may tinanong ako na isang uh, isang isang foreigner man, uh, isang foreigner na dito sa Uh, Pilipinas man, nagtanong ako sa kanya kung totoo daw na hindi makadala ng pira uh, dito sa Pilipinas ng sobrang laki. Uh, sabi niya, mga ten thousand dollars, hindi na masobra sa ten thousand dollars ang inyong dalhin na pera dito sa uh, Pilipinas, or dahil maraming mga question, uh, dahil maraming mga question at magiging illegal yon ang pera na dalhin dito pag masobra na sa ten thousand dollars. Uh, or mga kalahating milyon, oh, uh, magiging illegal na. Uh, noong uh, October, October five ata, nagchat siya sa akin. Nagchat siya sa akin. Matagal na kaming friend niyan sa Facebook. Uh, iwan ko kung kailan kailan ko siya na-accept sa pagka, uh, sa Facebook. Uh, tut, uh, iwan ko kung totoo to or hindi. Uh, noong October ten, uh, October eight, nagchat ako sa nagchat siya sa akin na mag-send daw ako ng complete information ko sa kanya upang ipadala niya. Nagchat siya sa akin na gusto niya raw maka gusto rin daw maka makapag pa, makapag uh, patayo ng business dito at ipadala niya sa akin ang pera, uh, bigyan niya ako ng thirty percent.
Ang ipadala niya sa akin na pera mga kabertod ay one point seven million dollar. Uh, sobrang laki mga kabertod. Uh, nag, ang one point seven million dollar siguro ang ang equivalent dito sa Pinas, ang one point seven million dollar ay ma, ma, mahigit sa fifty, fifty million. fifty million. Pag uh, ibigay niya sa akin, sabi niya ibigay niya sa akin daw ang thirty percent. Ang mabigay niya sa akin ay mga sixteen million. Parang natakot ako pag sabi niya sa akin na ibigay niya sa akin yung uh, uh, sixteen million dahil napakalaking risgo mga kabertod na mag-keep ka ng pera na ganyan at dollar yan. Kasi uh, pag mag-keep ka ng pera na dollar dito sa Pilipinas at ma at malaman yon sa ma, sa gobyerno, at alam ko na magiging illegal yon at uh, maraming question yon o, o saan saan galing yung pera. Uh, ayan mga kabertod, uh, sobrang natakot ako sa ka, uh, sa pag-send niya sa akin mga kabertod na nag-chat siya sa akin eh. Uh, nag-send siya ng mga pictures na nagperma siya sa City Sprint. Ayan mga kabertod, ang picture ng pera at ang resibo mga kabertod. Uh, nag-send din siya ng, sa, sa akin ng resibo na gal, uh, galing Syria at uh, papunta dito sa aking destination. Mga kabertod, uh, sobrang laki ng pera na ipadala niya, one point seven million dollar, at uh, alam ko na napakalaking risgo yan mga kabertod. Noong October eleven mga kabertod, pinadala niya ang pera uh, doon sa Syria at uh, pinadala niya. Pag October twelve, naka, nakarating na dito sa Manila sa sa may sa sa cargo daw. Iwan ko kung eh, sabi sabi nga ni sabi nga sa isa kong kaibigan dito na foreigner din, sabi niya hindi man hindi naman pwede na ipadala yung pera sa cargo. Uh, bakit sa cargo? Uh, siguro na naisip ko na uh, siguro naisip ko na pag ipadala sa bank, hindi man hindi naman pwede. Hindi naman pwede na uh, magpadala ka ng one point seven million dollar uh, pag uh, pag uh, sa bangko mo siya ipadala. Uh, pag sa cargo, uh, pwede niya mapadala na gagawing parcel. Ayun, uh, uh, ginawa niyang parcel, nasulod niya sa bag at uh, nasulod niya sa malaking malita, uh, sa malaking bag, uh, tangkas-tangkas na pera mga kabertod, tangkas-tangkas na mga dollar, sobrang dami mga kabertod uh, ang pera na, na nasu- nakasulod sa uh, bag mga kabertod. Uh, at isinend niya sa akin, uh, sabi uh, nung October twelve, nagtawag sa akin mga kabertod. Ipakita ko sa inyo ang number na yan mga kabertod. Uh, dahil pag-scam yan mga kabertod, uh, iwan ko kung uh, totoo yan. At pwede, pwede yan, uh, sana matulungan nyo ako kung scam yan. Uh, matulungan nyo ako na ma-detect ang mga scammer na yan. Iwan ko kung scam or hindi. Uh, nagtawag sa akin ang number na yan, uh, di, nagtawag sa akin uh, na andun na daw sa Manila yung uh, parcel. At sabi niya, uh, sabi niya, kailangan daw, kailangan ko daw magbayad ng thirty K. Uh, kailangan ko daw magbayad ng thirty K upang mapadala niya sa aking destination dito sa Bacolod, sa Negros. Padala niya sa aking desti- sa aking destination ang ang pira, ang bag, ang parcel. Uh, mapadala niya sa mapadala niya ang parcel dito sa uh, Bacolod. Uh, kailangan ko mag-send ng uh, pira di- doon sa uh, cargo. Uh, sabi ko sa kanya, nag-chat, nag-text ako sa kanya, ipakita ko din sa inyo ang chat ko sa kanya, ang text ko sa kanya na uh, paano ba magbayad uh, ng parcel? Pa- paano ba paano ba magbayad? Uh, sabi niya, uh, pwede pwede daw sa GCash or bank account, pwede din makabayad sa uh, sa bangko. Uh, sabi ko, oh sige, uh, gagawan ko ng paraan. Uh, at uh, tin- tinawagan ko yung uh, nagbigay sa akin ng pera, nag-video uh, call ako sa kanya. Uh, hindi siya magharap sa kamera pero uh, narinig ko ang kanyang boses na uh, parang kwan talaga, uh, iwan ko kung ba- baka Pinoy lang yon or kung sabo lang nila sa kwan, uh, kung sabo lang nila. Uh, sabi niya, uh, hindi daw sila basta-basta uh, as a military, hin- hindi daw sila basta-basta makapag-video call. Eh, bawal daw sa kanila, uh, very restricted daw ang ang pag-video call uh, doon sa Syria. Uh, ayan mga kabirtod, at uh, nag-send sa, sabi ko sa kanya, hindi ako maniwala sa inyo, baka uh, scam, uh, scammer kayo. Nag-send siya sa akin ng mga pictures, ayan, uh, maraming mga pictures na i-send niya sa akin, maraming mga pictures, ipakita ko sa inyo mga kabirtod, ayan, uh, mga pictures, maraming mga pictures na send niya sa akin na, at sabi niya sa akin, uh, hindi hindi daw siya scammer. Uh, sabi ko sa kanya eh, na pa, parang hin, parang hindi siya, uh, sabi ko sa kanya na uh, nasa Pilipinas lang siya at uh, hindi siya sa Amerika, uh, uh, sa may Syria. Uh, sa, nag-send sa akin ng mga emoji na, na umiyak siya. Uh, nag-send sa akin na grab, uh, grabing iyak niya, na, na, na grabing lungkot niya. Uh, nagparamdam siya na, na grabing lungkot niya at uh, dahil uh, sabi niya sa akin na uh, Wala wala akong pakialam sa kanyang pera dahil hindi ako hindi sa akin. Ah, ayun mga kabirtod, iiwan ko kung totoo yan mga kabirtod. Ah, ang pera ah, andun pa daw sa may kargo ngayon mga kabirtod. Ayan lang mga kabirtod. Ah, maraming salamat sa inyong ah, kwa- sa inyong panonood mga kabirtod. Ah, God bless you all. Ingat kayong lahat mga kabirtod. Bye-bye.